Buhay muli sa kabila ng kanilang kasalukuyang estado. Kung noon, pinagkakaitan sila ng oportunidad dahil sa kanilang kapansanan. Pero ngayon, naging posible nang sila'y makapagtrabahong muli dahil sa mga programang hatid ng Department of Science and Technology sa ilalim ng Community Empowerment through Science and Technology or C E S T Program.
Itong D O S T na nagawa ko ng tatlong project, three in one project. Yung refilling station, calamansi juice fruit processing, at saka itong bakery project. At saka sa awa ng Panginoon, nag-grant ng D O S T. Hindi na utang, kundi doon sa Grant in Aid program ng D O S T. So, masaya ako, sir, kasi mayroon na kaming magandang hanap buhay para sa aming kapwa P W D at saka pagkakikitaan namin ng, ng mga pangangailangan namin, lalo na yung mga kapwa ko na P W D na nangangailangan talaga ng tulong. Masaya ako, sir, kasi nag-grant yung project at saka mayroon ng mga income yung mga kasama ko. At saka kung halimbawa mag, uh, may maghingi ng mga financial assistance, mayroon kaming outright na maibigay sa kanila. Kinukuha namin part of our income dito sa project na ito.
Sa tulong ng D O S T, nabiyayaan ang P W D of M'lang Association ng isang milyong pisong halaga ng mga pasilidad at kagamitan para sa pagpapatakbo ng bakery, water refilling station at calamansi juice processing. Naibebenta nila ang mga produktong ito sa mga eskwelahan, kantin at sa catering services sa kanilang lugar. Ang ilan sa tinapay na kanilang ginagawa at ibinebenta ay pandesal, Spanish bread, crinkles, tasty at toasted bread. Meron ding yema cake, cupcake at chocolate roll. Naglalaro ang presyo nito sa three pesos hanggang three hundred pesos. Depende yan sa klase ng tinapay at cake. Ang calamansi juice naman, ibinebenta nila ng twenty pesos kada bote. Habang ang isang galon ng mineral water na ibebenta sa halagang twenty to twenty-five pesos. Nitong twenty twenty-four, kumita lang naman ng halos one point two million pesos ang P W D of M'lang Association sa lahat ng mga produkto nito. Kaya naman malaki na ang naitutulong ng asosasyon sa mga miyembro nito, lalo na sa pagkakaroon ng pang-araw-araw na kita.
Dito, sir, araw-araw kinukuha nila. Yung binibigay namin sa kanila is two hundred fifty pesos per day. Mayroon yan silang merinda at saka yung pananghalian.
Siyempre, masaya din sila, sir, kasi uh, unang-una, nakikinabang din sila sa operasyon ng P W D. Pagkatapos, mag, may, karo, may, mayroon pa silang uh, parang trabaho ba sa araw-araw na instead na uh, andun lang sila sa kanilang mga bahay, uh, dito sila nagtatrabaho.
Ang maisabi ko lang sa mga kasamahan kong P W D na katulad ko, dapat mag-isip sila ng positibo, huwag yung negatibo. Palawakin ang isip. Kumayod ka, kikita ka. Nagpapasalamat nga ako talaga sa, ano, sa D O S T ng husto dahil binigyan nila kami ng mga pangkabuhayan. Tapos hindi lang kami, kundi lahat na kinabang. Dahil kung tustusin, hindi pala hadlang kahit may kapansanan. Basta positibo lang ang pang-isip.
Tsaka may tiyaga. W D, isang grupo naman ng kababaihang Moro ang patuloy na binubuhay at ipinapakilala ang kanilang mga produkto at tradisyon sa makabagong panahon.
Tawagin na ang barkada at pamilya. We're having a fun day out with Sparkle stars Michael Sager, Chanty Videla, A Z Martinez, and Vince Maristela sa Kapuso Mall Show. Ngayong November eighth, five p m sa K C C Convention Center, K C C Mall de Zamboanga, Zamboanga City. Kita Kits!
Umapaw ang isang ilog kaya binaha ang ilang lugar sa Negros Occidental.
Dalawang rider din ang inanod ng flash flood.
Ang News Authority ng Filipino, anuman ang lagay ng panahon.
Pinaalalahanan naman ang uh, mga residente sa low-lying areas. Yung L P A na ito, kikilos po yan pakanluran.
Ang ating boses.
Flood control, ewan ko, wala naman nag, ano.
Sa bawat hamon ng kalikasan, maaasahan G M A Integrated News.
Ang patuloy na pagbibigay ng kahigayunan o oportunidad na ito sa ilang residente ng M'lang ay nabuo sa pamamagitan ng C E S T program ng D O S T.
Eh, sa pangalan ng community empowerment, eh, in-empower natin mga different communities, no? Through science and technology. Bumibigay po tayo ng livelihood projects um, para po ma- walang iwanan sa development. No? Kasi usually kasi yung mga communities na pag-iwanan yan. So gaya ng ito, mga P W Ds, mga single parents, mga ganun, hindi masyado nabigyan ng pansin. So napakaganda yung results ng C E S. Kaya nga sabi namin sa, sa ground, itong C E S na ito is isa sa pinakamaganda rin proyekto ng ating, ang ating agency, ang D O S T. Actually, lahat ng L G Us, we serve it in various capacities. Uh, lahat yan, meron kami. Uh, kasi yun ang sabi natin, walang iwanan.
No? Yung exclusivity, inclusivity pala sa atin dito. Wala, walang pwede, kung makita natin, naka, naka, ano naman na yung ibang community na deprived from uh, ano yun, mga supports. Eh dapat yun, to the last mile, pupuntahan namin yun.
Ang mga kababaihang Moro sa M'lang ay isa rin sa mga tinutulungan ng D O S T upang maipagpatuloy nila ang kanilang mayamang tradisyon at kultura na nakaukit na sa kanilang pagkatao at kasaysayan. Miyembro sila ng M'lang United Bangsamoro Women Association na nabigyan ng mga sewing machine, sublimation machine at tradisyonal na handloom. Nagagamit nila ito sa pagtatahi ng mga bag, wallet, school uniforms at mga kasuotang pang-Muslim na kanila ring binebenta.
Napaka-importante ito, sir, kasi ito, dito pangkabuhayan namin ito, sir. At the same time, ano, yung create, create as a leader is nagagawa ko dito. Katulad dito, pag, paghahabi. Nakakalikha kami dyan ng ano, ng out of our imagination, nakakalikha kami ng mga designs. Malaking tulong, sir, kasi ano, yung mga membro ko, sir, mga nanay din katulad ko. Siyempre, na-open yung employment doon sa mga kasama ko na walang trabaho. Tapos, pangalawa po is, ang, ano sir, uh, siyempre, nagbago rin ang buhay nila kasi ano, may pang-araw-araw na silang makukuha na ng ano. Tapos, sa assistance naman ng ano, ng D O S T, yung pinasasalamatan namin dahil nung wala pa itong tulong nila, ano, sila Sir Mike, D O S T mismo. Kung nung wala pa ito, isa pa lang ano namin, konti ang nagagawa. Kasi isang ano lang. Tapos itong dumami na, dumami na ang naitulong nila na teknolohiya, mga makabagong teknolohiya at itong mga equipment na ito. Bumilis, bumuti, at saka naging, ano ito, uh, di kalidad, kumbaga. So, pwede na kami magkumpetensya sa iba. Yan. Tapos, napar-, mapara-, naparami kasi uh, mabilis na ang trabaho.
Bukod sa garments and textile production ng kanilang asosasyon, gumagawa at nagbebenta rin sila ng Moro delicacies gaya ng tipas. Paraan nila ito upang mapreserba ang kanilang kultura at tradisyon habang nagpapatuloy ang kanilang hanap buhay.
Ito na mga, mga, mga kapwa ko, mga Bangsamoro na mga kababaihan, ang, ang sabi ko sa kanila, ang gusto kong mangyari, Yung ano ba, yung ipakita, hindi hindi mawala itong, kasi parang integrity na namin ito eh. Parang ano, kasi dito man nakikilala ang Muslim, di ba ma'am, no? Dito nakikilala ang Muslim sa, uh, ang Islam sa kababaihan ng Moro. Kasi dito, sa pagsusuot namin ng, ng long dress at saka hijab, at the same time, napapangalagaan din namin ang dignidad, dignidad namin bilang babaeng Moro. Sa mga kapatid nating Moro, lalong-lalo na ang kababaihan, kababaihan kasi di, marami, mas marami ang kababaihan ngayon sa, kaysa lalaki. So ang mensahe ko sa kanila is huwag silang mawala ng pag-asa. Sa dako pa roon ng ating buhay ay may magbubukas na bagong oportun-, oportunidad na magbibigay ng tagumpay. Basta huwag lang mawala ng pag-asa. Gumawa, manalangin. Yun lang.
Susunod, mga magsasaka naman ang ating ibibida dahil sa teknolohiyang handog ng D O S T, mas napapabilis nila ang kanilang produksyon ng citronella plant. Dito lang yan sa Siyensikat.
Ayoko na maging kontrabida! Mga kontrabida, gustong bumida? Ibang level!
Anong sinabi mo?
Alam ko na kung paano tayo magiging bida.
Paano? Daig kayo ng lola ko.
Ito yung una kong live-in na trabaho.
Sana lang alam mong ginagawa mo.
Hi!
Saan ka nagtago?
Bakit ko sasabihin?
<laughs> Teka, ano yun dun?
Yan ang East Wing. Hindi ako nagpupunta sa parte na yan ng bahay.
Bakit hindi?
Basta ayoko lang.
Could she keep them safe?
Sorry, akala ko may nakita akong taong pumasok dito.
Could she survive? The Turning, Saturday, six fifteen p m on G Flix, on G T V.
Dito sa M'lang, Cotabato, muling nakahanap ng bagong kabuhayan ang New Rizal Social Action Farmers Association o N R S A F A. Mula sa livestock at organic farming, lumipat sila sa citronella production at ngayon may mahigit tatlumpung ektaryang taniman sa sampung barangay at para madagdagan ang kanilang kinikita. Sa tulong ng Department of Science and Technology SOCCSKSARGEN, nakatanggap sila ng citronella steam distillation machine, ang kauna-unahan sa buong rehiyon para makagawa ng citronella oil at iba pang produkto gaya ng insect repellent at scented candle. Layon nitong palakasin ang kabuhayan ng maliliit na magsasaka, lumikha ng trabaho at itaguyod ang M'lang bilang bagong sentro ng citronella farming sa Region twelve.
Ah, nagsimula to nung Nung lumapit kami mismo through sa P E S O office sa Municipality of M'lang. So siya yung P E S O na nag-connect sa amin D O S T. So hiningan kami ng D O S T ng project proposal. So pinagtutulungan namin apat. At saka yun, na, na, naipasa namin sa D O S T, binigyan kami ng distillery machine which is ito na. Ito na siya. So ganun ang ano namin, through P E S O office.
With this amount na wala kaming ni piso, nabigyan kami ng ganitong grasya from D O S T. So happy, happy talaga. At saka nagpo-produce kami ng mga product, citronella oil, at saka mga byproduct ng citrona, citronella oil sa tulong ng D O S T. So masayang masaya kami na nabigyan kami ng distillery machine.
Laki ang pasasalamat namin sa D O S T kasi nga uh, hindi kami pinapabayaan mula noong umpisa na magkasama kami ng D O S T hanggang ngayon. Marami kaming na-receive na mga tulong sa kanila, hindi lang ang, ang itong facility, kundi pati rin ang continuous training, mga skills training binibigay sa amin. So malaking pasasalamat namin sa D O S T Region.
three to four hours, makaproduce kami ng around nine hundred milliliters na essential oil. So ang isang litro ng oil ng essential oil is maibibenta namin sa one thousand five hundred sa four hours na luto na continuous. So kaya lang, ah, hindi diretso na buong araw kami magluto dahil duty-duty lang kami. So siguro mga dalawa o tatlong Dalawang session kami makapagluto, makaproduce ka-, kami ng around one point eight, ah, liters na a day.
Dalawang session.
Na pag continuous, siguro makahabol din ta-, kami sa one week ng mga around seven, seven liters. So ang seven liters, i-times mo sa one thousand five hundred, yun ang sa one week. So, ibig sabihin, mga forty K a month. Yes.
Nagpapasalamat kami ng marami sa tulong na ni D O S T sa distillery machine kasi kung hindi nila kami binigyan ng machine, ah, wala kaming produkto na ganito.
Bukod sa ating mga magsasaka, patuloy din ang suportang binibigay ng D O S T sa mga solo parents. Sa pakikipagtulungan ng D O S T sa lokal na pamahalaan ng M'lang, nabigyan ng meat processing equipment ang M'lang United Solo Parents Association na binubuo ng halos dalawang libong miyembro mula sa tatlumpu't pitong barangay.
Malaking tulong po kasi ang naibigay ng D O S T po sa amin. Kasi Sa to, uh, katulad na po ng mga training na ibinigay nila tulad nitong meat processing, food high, ang food hygiene, food handler. Natuto po kaming gumawa ng mga meat process na tulad ng tocino, siomai, tapa, longganisa, na kami na po mismo ang gumagawa para maihain namin sa aming pamilya. Hindi na namin kailangan bumili sa labas at nasisiguro na po namin malinis, safe at ano, ang healthy yung naipapakain namin sa aming mga anak. Dito po, dito sa mga makalapit namin ng mga building, dito po sila bumibili. Lalo na po ang taga Rural Health Unit kasi alam nila po na healthy po at no preservatives po yung ginagawa naming mga ano, mga ano ito, mga tocino. As of now po, okay naman po kasi kumikita din naman po kami. Pag, uh, kasi po, pag nag, uh, nagmi-meat, nagmi-meat processing po kami dito, kinukuha po ng mga kasamahan namin at binibenta doon po sa kanila. Tapos may mga percent-percent na lang po sila na kinukuha, na binibigay sa kanila para po may dagdag kita na rin po sa araw-araw nilang pamumuhay po. Siguro po ang taga D O S T talaga ang inspirasyon namin. Kasi po, kasi pinagkatiwalaan din po talaga kami ng D O S T. Hindi po sila nagsasawa na parating tatawag, magtatanong, kamusta na kayo? Kahit minsan kulang, binibigyan pa rin kami ng D O S T po. Kaya kahit po paano po lumalaban din po kami, lumalaban kami para kahit pa paano ma, yung pat-, magpatuloy, magpatuloy yung ganitong ano, ganitong pag-process po ng programa ng D O S T na ibinigay po. Mahirap po kasi siyempre mag-isa lang po kami nagtataguyod sa aming mga anak. Kami lang din po ang naghahanap buhay para sa kanila. Kami rin po ang nag-aaruga, lahat-lahat. Kami gigising ng madaling araw para ipaghain, ipagluto, ihatid sa eskwelahan. Nagpapasalamat lang din po talaga kami sa D O S T kasi kahit papaano po may, may mapagkukunan na po kami ng pang-araw-araw namin na pangangailangan talaga po. Sa lahat ng katulad ko na solo parent po na mag-isang nagtataguyod sa aming, sa mga, sa mga, sa ating mga anak, laban po. Parati lang po tayong mag-pray sa God. Lahat po may kasagutan sa lahat ng problema. Kailangan na po nating maging matatag at siguraduhin parating magtiwala sa sarili.
Ito yung huli ng alimango.
Huling-huli ang freshness at sarap ng Hagonoy Seafood.
Uy, ang lalim!
Ay! Meron na ka na!
Sinabang alimango ang iluluto namin ngayon.
Hmm? Sarap. Malinamnam yung bihod.
Ito na ang ating uh, oyster sisig.
Ang sarap! Pinasarap Saturday, eight fifteen p m.
Sasamahan tayo ni Doctor E sa Healing Galing sa T V. Tuwing Sabado, nine thirty ng umaga, nandito na sa G T V at D Z B B.
Healing Galing!
Para sa bagong season ng Business Matters, unti-unti nang nagbabago ang mundo. Dito sa Bohol, may isang luxury resort na nagpapatunay na pwedeng pagsama ang kaginhawaan at malasakit sa kalikasan.
Whatever we do is sustainable.
At sa pamamagitan ng inobasyon, pag-recycle at responsableng disenyo. Mukhang plastic pero hindi toxic.
We produce cassava and corn-based packaging.
Sa all-new season ng Business Matters, where doing good is good business.
Panoorin ang lahat ng Kapuso digital channels gamit ang G M A Affordabox. six ninety-nine suggested retail price. Mabibili sa iba't ibang outlets sa buong Pilipinas. Kayo man ay nasa Luzon, Visayas o Mindanao, siguradong may malapit na outlet sa inyo. Pwede rin bumili online sa G M A Store. G M A Affordabox. Malinaw na, naging mas affordable pa. Bili na!
Ang pagbibigay oportunidad sa mga kababayan natin sa M'lang ay isang kolektibong aksyon. Hindi ito magiging posible kung wala ang koordinasyon at pakikipagtulungan ng D O S T kasama ang lokal na pamahalaan.
Importante gid, no, mabuligan taning mga farmers, P W D, mga ara sa baba. Kay gusto gid sa L G U lang, labi na gid sa under sa aton nga leadership na ang tawag ba lang uh, iangat ang tanan, wala isang mabilin, walang maiiwan. Uh, hindi lang kay kung tawag ba lang kung mag-asenso ang banwa, ara man sila nga sa mga baba naton nga mga level sa aton nga sosyedad, importante nga dal-on ta man sila. So, gapasalamat man ako, labi na gid sa D O S T, sa paghatag sa mga proyekto, ang tanan nga ini nga mga sektor nagabenepisyo gid kag makabulig gid sa ila sang dako para sa pag uh, hatag man kang dugang, dugang na pangabuhian para sa ilang nga grupo kag sa ilang sektor. I am very thankful nga ang D O S T is always there, was always there to assist, to help, labi na gid sa mga vulnerable sector nato. Uh, gina-encourage ko gid kamo nga mag-engage. Kung mag-abot man ang aton nga mga D O S T personnel sa aton nga munisipyo, it's always nga we're very grateful. Isa gid sa mga pinaka the best nga time nga nag-engage sila, no? Nag-engage kita sa D O S T para nga mabuligan man nato ng aton nga mga vulnerable sectors, mga P W D, farmers, and, uh, et cetera. So again, sa mga mayors nga upod ko, hoping na hindi ginaton pag, uh, talikdan kag uh, buligan ginaton ang D O S T sa ilang man nga mga endeavors. Upod kita para nga maiangat nato ang aton nga katawhan. Damo gid salamat.
Sa ilalim ng C E S T Program for Community Empowerment through Science and Technology, tinututukan din ang mga makabagong solusyon at interbensyon para sa ating kalusugan, nutrisyon, kalikasan at kahandaan sa mga sakuna. At bilang bahagi ng disaster risk reduction, nakatanggap din sila ng weather monitoring device at sumailalim sa G-Risk P H trainings at C P R drills na lalong nagpapatibay sa kanilang kahandaan laban sa kalamidad. Pinagtutuunan din ng D O S T ng pansin ang pagpapalakas at pagpapabuti ng edukasyon para sa mga kabataang Moro sa kanilang mga komunidad. Gaya na lang dito sa Dunggoan High School, ang bagong tatag na paaralan sa M'lang. Limitado pa ang access sa internet sa paaralan na ito, kung kaya't isa sila sa mga nakatanggap ng Starbooks. Isa itong offline library kiosk na naglalaman ng libo-libong digital resources ukol sa agham, teknolohiya, at iba pang learning materials at educational videos.
Ang naitulong ng D O S T, of course, itong tinatawag na motivation. Number one, hindi mo siya nakikita specifically material, but the motivation coming from the R D, the P A, ay uh, namomotivate kami na do more, gagawin pa ang lahat-lahat for the students.
Yeah. Yes, yes.
And uh, I think that's the best contribution of the D O S T na nabigay sa akin.
Mm-hmm. D O S T.
So ang mapapayo ko lang po sa mga nagsisimula pa lang ng mga paaralan, kung tayo po ay naka-anchor, kung tayo po ay naka-connect, connect sa ating D O S T, walang pag-aalinlangan ay magkakaroon po ng tagumpay ang ating paaralan. So yun po ang masasabi ko sa ibang mga schools tulad namin na naging instrument, naging kabahagi ng pag-unlad dahil sa D O S T. Sana po huwag kayong mawala ng pag-asa at suportahan ang mga program coming from the Department of Science and Technology.
Tunay na sa tulong ng agham, teknolohiya at inobasyon, ang D O S T ay nagdadala ng mas ligtas, mas malusog, at mas matatag na kinabukasan para sa bawat individual sa M'lang.
Ang pagbibigay ng oportunidad ay hindi lamang tungkol sa mga kagamitan, pasilidad at kasanayan na ibinabahagi natin sa kanila. Ang tunay na halaga nito ay nakikita rin sa pagbabalik ng dignidad, pag-asa at pagkakataon sa bawat Pilipino. Sa D O S T, patuloy nating isusulong ang adhikain ng isang agham na ramdam upang ang bawat Pilipino saan man sulok ng bansa ay may pagkakataong umasenso, mamuhay ng mas ligtas, mas malusog at may pag-asa. Muli, ako si Secretary Renato U. Solidum Junior ng Department of Science and Technology o D O S T. Samahan niyo kami muli sa susunod na linggo upang alamin at talakayin kung paano nakatutulong ang agham, teknolohiya at inobasyon sa pagbibigay solusyon at oportunidad sa lahat. Ito ang Siyensikat, Pinoy Popular Science para sa lahat. One D O S T for you, solutions and opportunities for all.
Ang susunod na programa ay rated